Magandang hapon mga kalapatids. So meron akong loft visit. Ito. Yan. So gutom na gutom siya, tas ang payat niya. Ayun, ito yung pinakabuto. So naka-club ring siya. Hindi ko na sasabihin kung ano yung pangalan ng club tsaka singsing. PM nyo na lang or comment nyo na lang dito sa post ko na to para maibigay ko rin sa tunay na may-ari. Yan. May singsing siya, naka-club ring siya. Club ring. Basta naka-club ring to. Ito siya. PM nyo na lang mga boss o kaya comment down below na lang kung sa inyo to. Yan. Top visit. Kumain naman na to, tsaka nakainom naman na. So lang payat lang talaga. So comment down below mga kalapatids kung kanino man to. GLENNPOT LOFT TV, like and subscribe. Thank you.